Ha?
I just work.
Midnight snack ni Gia o kanin. Kanin is life. Walang sabaw, walang ulam, basta kanin. Oh, Jello, yung pagkain mo, oh. Kain na. Mag alas 12 na, saka sila kakain ulit. Ikaw, Gia Bot. Oh, eat na. Ha? Eat na. Wow. <laughs> Busog ka na? Busin mo yung rice mo, oh. You want chicken? Ah, oh. Inom na, dali. <laughs> Alas 12 ng gabi, kanin. Wow, very good ah. Galing kumain ng aking aling maliit ah. Wow. Wow.
Mama,
<laughs>